Dumating po ngayon yung aking kausap sa fibering machine, Sir Milo, idea. Ito. So, papakita ko naman yung fibering machine ko ngayon. Ito po yung order ni sir. Ayan po. Ayan. Ayan. So, ngayon, ipapakita ko kay sir yung pagpa-fiber dito. Dadalhin nila sa Quezon doon, medyo marami kasing bunot doon. So doon siya gagawa. Ibibigay ko yung makina sa kanya para doon na sila gagawa, para mas marami silang ma-produce na fiber para ibibigay na lang sa akin. So hindi na ako gagawa dito. So fiber na dadalhin dito sa akin. So ang gagawin ko dito, eskoba na lang. So magsasample po tayo para makita ni sir. Ito po yung balat natin. Ayan yung bunot. Yan. Tapos, ang pagbaliktad naman yung ng sir is ano lang. Ganito lang. Para mas mabilis siya ang gawin. Yung bunot pa sa inyo sir, mas malalaki ano sir, ano?
Mas malaki sir.
Mahahaba.
Mas makakapal pati.
Opo, makakapal. Ano kasi yun eh, talagang ibig sabihin, yung ano talaga, yung niyog talaga.
Ah, niyog talaga.
Magulang.
Inalis yung shell. Talagang naalis yung shell doon.
Oo. Ganito lang siya. Kasi pagka yung isa-isa kasi sir, yung kamukha nung ginagawa niyo, mabagal yun, matagal yun.
Tama, tama sir. Ah. Sige sir, pakita lang po natin yung kung papaano yun.
Pag doon siguro sir, mga yung balat ng niyog talaga, siguro mga limang ganito.
Apo.
Ayan. Kasi ito maliliit kasi kaya madami. Tapos, ayan, nakaganyan na siya. Itatali ko ngayon siya ng goma.
Kasi tinatali ko siya ng goma na pag ganito. Ayan. Ayan, para marami kang mahahawakan. Tapos yung goma ganyan lang naman yan, eh, hahawakan mo na lang para matanggal.
Hindi na siya eyeball, ano.
Hindi na. Tapos gagamit ka rin ng kahoy. <chuckles> Ayan, ganito. Kasi pagka ayan, ito. Tapos yun sir, yung gitna, kailangan gaganon din mo.
Ah, kasi may naiiwan dun eh, dun sa pinaka-separation niya.
Oo, sa gitna. Opo.
Yun yung tinatanong ko sa inyo dati, may naiiwan sa gitna.
Oo. Opo. Kaya kailangan ganituhin mo siya. Para matanggal talaga yung sa gitna. Ayan. Ah, ganyan, ganyan lang.
So, tapos ang next process, ibibilad sa sun-dry.
Ayan, fiber na yan. Opo, bibilad na siya.
Sa sun-dry.
Opo.
Anong ano man sir ang ano dapat pagkatuyo niya, tuyong-tuyo ba o tuyo talaga siya?
Tuyong-tuyo talaga sir. Kasi ano, tawag dito, pag binandil mo kasi ng basa, tumitigas.
Ang dati sir kasing nangyayari, nagiging problema dun sa akin, yung sinasabi ko sa inyo, may natitirhan siya dito ng parang hindi pa nakakayod.
Opo. Ah, ayun nga yun. Opo, hindi lang maayos yung pagkakaano nun.
O kaya yung itutusok ng paganon para hanggang dun sa ano.
Mm.
Tsaka hinahawakan lang namin ng kamay, hindi namin tinatalian ng goma.
Oo. Hindi ginagamitan ng gano'n. Ah, mahirap sir yun.
Kaya pag medyo aabutin na yung kamay namin, binibitawan na.
Hindi mo. Opo. Opo, tama yun.
Tama yun.
<chuckles> Delikado nga yun. So yan, ganyan lang sir. Ganyan lang po talaga yung process niyan.
So ito na po yung finished product niya.
Ayan.
Isa-sun-dry pa pala to para pag nagbentahan, kung ano yung per kilo na pinag-usapan, basta tuyo siya, yun yung babayaran ni Sir Nonoy.
Opo. Ayan. Opo. Opo.
So, ito po ay Magandang pagkakitaan sa Quezon dahil marami pong bunot doon.
Opo, napakarami nga po dun.
Maraming bunot, yung mga gumagawa ng lukad, pwede rin po natin bigyan ng machine na ganyan para makapagawa sila ng eskoba.
Ayun po.
So dagdag kita din po sa kabuhayan nila. Pero ganun din po, may kikitain din po kami ni Sir Nonoy.
Opo. Ah, opo. <laughs>
Para bigayan lang po, may kita sila, may kita kami.
Opo. Opo.
So sana po ano, magdire-diretso tong transaction namin.
Opo.
Mas madami pa kaming mabigyan ng trabaho.
Ayun.
Yun lang po.
O.